Ah, may sinasabi kasi sila, mas okay daw kumuha dito ng term insurance compare sa whole life. Yun ang yung sinasuggest ng mga kasama ko dito, which is hindi ko alam kung bakit.
Ang ibig sabihin ng term insurance, parang car insurance. Ang car insurance, every year nagre-renew ka, walang nare-retain yan.
Mm.
Di ba?
Yeah, yes.
Pero unlike with the whole life insurance, there will come a certain period of time that you will stop paying but you will be insured for the rest of your life. Ang suggestion ko talaga, pag-aralan mo muna kasi there are certain insurance, like for example, that you can purchase na gamitin mo ang term, may mga iba talaga whole life. Like for example, ano yung mga pwede mong gamitin for term life?
Mm.
Yung mga merong, ano, may hangganan. Like for example, bibili ka ng bahay, bibili ka ng sasakyan, edukasyon ng anak mo.
Mm.
Until such time, di ba, pag mabayaran mo na yung buo yung sasakyan at yung bahay, at saka yung educational fund ng anak mo, hindi mo na kailangan yun eh. Kasi especially, ikaw ba ang breadwinner ng pamilya?
Ah, opo.
Oo, kunyari, just in case, wag naman sana na may mangyari sa breadwinner, automatically, kung ano yung balanse. Like for example, ang famous vlogger na si, ano, si Lloyd. Kilalang vlogger siya sa Pilipinas, batang-bata pa, bumili siya ng bahay
Mm.
para sa pamilya niya. Unfortunately, namatay siya.
Oh, okay.
Nung namatay siya, buti na lang, buti na lang meron siyang insurance. Ang tawag ng MDRP, kung anong balanse ng bahay niya, automatic yung insurance na nagbayad. Yun yung mga yun, pwede mong gamitin ay term life. Kasi once you pay for the house already, you don't need the money. Nagigets mo?
Opo.
So yung lahat ng mga hangganan, ano yung may mga hangganan?
Mm.
Car, bahay, edukasyon ng anak, lahat i-term mo yun. Pero yung mga pangbuhay, pang-retirement mo, pang-protection ng pamilya mo, hindi mo ito-term yun.
Hmm.
Mas maganda i-whole life mo or igamit, oo, or if not, yung VUL.
Ah, okey. Whole life.
May mga VUL din sila eh.
Mm.
Yung 2-in-1, meron ng insurance, meron pang investment.
Opo.
So yun yung mga consider mo.